Magandang hapon sa inyo mga idol.
What? What the fuck?
For today's video mga idol eh, kargaan na naman sa CL yan, training ulit, Binalonan, Pangasinan yan. Bali ang kakarga natin mga idol ay 3 piraso. Yan. Bali alas 3 ang dalahan ngayon ng ibon kila Boss Mac. Yan, bali ang oras natin ay 2:59. Nagbigay na tayong patoka at baka magalit naman si Boss Mac. Tapos nga pala mga idol eh, sasali ng SB si Boss Mac at saside bet tayo sa kanya. Bali mamaya pag-usapan natin yan doon. Magbigay muna tayo ngayon ng patuka sa mga warrior natin yan mga idol. Sige, what's up?
A few moments later.
Yun nga mga idol at nagsipagkain na. Ano. Yan, ikarga natin yung itim tsaka yung blue bar na yan na may asulang ring, na may clip ring. Tsaka si gray. Yon, tatlo sila. Oras natin ay mag-aalas 3 na mga idol. Nagchat na sa GC si Boss Mac. Yan, saglit, bigyan natin ng baon. Nakikipag-away pa siya. Oh. Next loading, sali tayo sa pooling. Yan. Bali itong red check na to, kasabayan nilang lumilipad dyan. Yan. Yan, yung red check, kasabayan nilang sa liparan yan. Kaso nga lang, doon tayog, isang linggo bago umuwi. Yan. Laki yung pinayat niya, kaya sa BBC na lang siya. Ito. Okay. Bigyan natin sila ng ano, ng nilagang pinagalo-halong ano, halaman. Tanlad, tapos oregano, malunggay, sibuyas, bawang, luya. <laughs> Parang sinabawan eh no. Ayan.
Nice.
Bali ito yung kinalabasan mga idol oh. Yan, ito binibigay ko. Organic. Don't panic, it's organic mga idol. Okay, mamaya na lang mga idol. Yun, bali dadalhin na natin sila kala Boss Mac. Ayun oh. Ready na yan. Lalagyan natin ng sapin yung tricycle natin para di maiputan. Yun. Sana makauwi sila. Okay, tara na, diretso na tayo. Geng geng.
3,000 years later.
Ayun oh. Sa amin pa lang ni Boss EA yung andito.
Dat lang magpalipad ano.
<laughs>
Tang lang yan.
Kanina wala, kay Boss Ivan, tsaka kay Boss John Paul na lang.
Oo.
Ayun. Tapos side bet, side bet. Magandang abangan to bukas kay Boss Mac.
Side bet 3K.
Dito tayo mag-aabang ano. Saan ba napatok dun? Sa kabila, no, di ba?
Oh, sabi natin.
Ayun. Puntahan natin yung ano, yung loft ni Boss Mac. Doon tayo mag-aabang bukas. Dito yun mga idol. Ayun yung iba niyang ano, yung mga breeder niya, andyan. Tapos dito yung loft ni Boss Mac. Walking distance lang naman mga idol. Pag pinapawi kasi umuwi na. Ayun. Ayun yung loft ni Boss Mac. At saka ito yung mga stock bird. Ayun. Stock bird ni Boss Mac. Tapos ito yung warrior. Ayan. May warrior din doon nakapasok. Okay. Ang gaganda ng stock bird ni Boss Mac, oh. Solid. Mamaya na lang mga idol at abangan natin yung mga ibang mag-aarga pa. Solid oh. Late lang ng loft pero bumibira talaga. Okay, geng geng. Wait mga idol, may nakalimutan na pakita sa inyo. Ito, yung puti. Bali tatlo yung paa, yung isa sa gilid, ayun oh. Kita nyo ba? Ayun oh, yung paa oh, may singsing pa sa gilid. Ayun oh, yung puti oh. Tatlo yung paa sa gilid. May singsing yung nasa gilid, ayun oh. Ay, lupit, ayun oh. Ayun oh. Kita nyo ba mga idol? Pantatlong paa nasa gilid. Di makita. Blurred. Lupit. Yung kulay puti. Tatlo yung paa. Ano? Pakaangas. Lapit dito puti. Tingnan natin yung tatlong paa. Ayun o, kalupit oh. Pantatlo yung nasa gilid. Lupit ng kalapate. Tatlo yung paa.
Sige, kamo.
Eto na si Boss Mac, ang hakot award ng CL. Yun no.
Chamba.
First and second, birang-bira.
Pinagdudahan pa yan, oh.
Pinagdudahan pa ni.
Ano sabihin ko? Sige.
Ayun no. Kanino namin ibibigay yung side bet? Sa'yo na, Boss Mac. Okay.
Ilan na ibon mo dyan, boss?
Sige, rin natin, boss.
Ay!
Ayan na. Kay John Paul na lang yung wala.
Ay! Ilan to? Apat na to?
Ay, ito na.
Yan na yan. Huwag mo na alisin yan.
Hindi. Yung isa dyan, hindi puling.
Ay, pupuling ba?
Ay, ba puling ba to?
Saka tayo pupuling pagka nadali natin yung SB no, Boss Mac.
Teka, entry na sa susunod next week.
Lagi
Ah.
Isa dyan, di pupuling.
Alin ba ilalaro mo dito? Dalawa lang ipupuling kita?
Boss Mac, magkano entry sa 4 laps?
Ayan, puling ko yan, 100 lang.
100.
Sa 4 laps na yon? Ba, maganda.
Ipupuling mo?
Oo, puling ko yan. Ito ba, puling to?
Okay.
Ay, Boss Bert. Bakit?
Anong oras na mag-abang, Boss Mac, bukas?
Yun lang, po-forecast tayo tomorrow.
Para makikiabang tayo.
Oh, sir.
Puling to.
Ano sir? Yun lang.
Magandang abangan to.
Para hindi gano'n silang masakit.
Okay. Ayun na, yung kay Boss John Paul.
May dalawa pa dyan nakapuling.
Ang gulo mo naman.
Ano ba to? Hindi.
Oo.
Yun, pupuling ko to.
Yung sinasabi ko sa'yo.
Ito, sabi mo, training to eh.
Dampot ako ng dao. Training nga to. Ayun na, oh. Kaya nga hiniwalay ko yun, oh.
Naguguluhan na yung dalawa. <laughs>
Yan lang uli. Ito na magka-champion. Hindi pa pinuling to.
Ano?
Pupuling nga yan.
Ano?
Puling to.
Tatlo?
Oo.
Grabe oh.
Gulo-gulo mo naman.
Boss Mac, paano yung ngiting ano? Ngiting tagumpay nung ano? First and second.
Sakto lang na. Nung nalunod.
Nalunod. Nalunod ba? Namiwas? Ano?
Suma-shoutout pa. Nalunod na.
Ayan, hindi yan.
Ano?
Dalawa lang ba?
Ano? Boss John Paul oh.
Gulo mo naman.
Parang si ano, Batang Quiapo. Ano?
Puling yan.
Cardo Dalisay ano?
Oh my God! Wow!
Mamaya na lang mga idol at kaarga na. Ayan, naglilipat na si Boss Mac.
Parang yun eh.
Ayos.
Para
Ayos daw oh.
Meron lang. Sukli lang kita. Magkano sukli ko sa'yo?
15.
Hindi ah.
Ba?
Ayun, naagyak na mga idol.
30. Yung sigarilyo mo.
Oo nga.
Ayun na.
20. 2, 4, 6, 8. Oh. Wala akong dos.
Yeah.
4 pala.
Okay.
Ingat kuya Maka.
Yeah.
Ingat Boss Mac, sana manalo tayo sa SB.
Nawa naman. Pala rin pa.
Pala rin yan.
Ayong. Check nyo na lang dalawa.
Ah, sige. Sa bata yun, Boss Mac. Pansil niya.
Yeah.
Ayun.
Boss, paabot mo na yung karton niya.
So, boss. Okay.
At taklob natin yung mamaya pagka bumurat yung ulan.
Ah. Okay, Boss Mac, ingat.
Yeah, thank you, thank you.
Okay, uwi na tayo. Manundo tayo ng bata. Manundo tayo ng pamangkin sa school. Bukas na lang, abangan.
2,000 years later.
Yun, good morning mga idol. At mag-aabang nga tayo ng mga kalapate natin mamaya. Punta muna tayo kay Boss Mac at mag-abang tayo doon at naka-side bet tayo doon sa kanya, sa ibon niya. Ano, bali 6:40 ang release sa Binalonan. Ayan.
Punta muna tayo kala Boss Mac. Bali alas 8 na ng umaga. Yan, malakas yung hangin dito mga idol. Tapos na tayo magpakain ng mga kalapati natin. Pero yung mga flyer natin, hindi pa natin nabibigyan. Yan. Okay, mamaya na lang mga idol. Punta muna tayo kala Boss Mac.
3 days later.
1-2.
820 lang.
Bali 8:22 na. Nasa 1-2 pa rin yung speed na kay Boss Mac ano. Ayun o, abang-abang kami ni Boss Roger. Mga naka-side bet. <laughs> You know. Ayun o. Ayun nga si ano, si Boss Mac. Ay, gift bird. <laughs> Yan yung ama.
Pang paparapin ko lang. Mamaya ay isip ko ng mga...
Abang-abang tayo mga idol.
Mamaya, hindi pa po, wala pa. Ate Nina po, yung pambili po ng gulong nun.
Ayan.
Pambili po ng gulong.
Bali dyan lalabas yan mga idol. Alin yung sinali niya ron? Yung number 1 o number 1? Talagang contender talaga na no.
Sana di ko tayo lupad.
Sana nga. Okay. Ayan. Sana mabidyoan natin kung paano tumake up yung alaga ni Boss Mac. Tignan natin.
Shout out sa'yo, Boss Ivan. Watching from Talipapa. Abangan tayo ng SB natin.
Bali may pauwi na. Eto. May nakapagpauwi na. Dami na rin. Ay, maya maya na lang mga idol. At ayun o.
Pampakita na ng kalapati, sabi ni Brother Ray.
Naka-live pa si Boss Roger. An. Shoutout sa Team Dingalan tsaka Team Gabaldon. Sana makauwi.
A few moments later.
Ito na yung ibon mga boss.
Ayaw bumaba ng ibon.
Ayaw bumaba ng ibon, 8:32. Tignan natin yung forecast ni Boss Mac.
8:32, nasa 1,000 pa speeda na ito mga boss.
Babae yan.
Ayun oh.
Hindi naman naka-FB.
Ayaw pumasok, ba't ganun? Napapayosi si Boss Roger ko. Ano?
Wala sana yan.
Siya yan, hindi yan babae. Malaki ulo eh.
Ah.
Pumasok ka na.
Sayang yung oras.
Pumasok ka na, tutoy. At ba tinatanggal ni Boss Mac yung palapa na yun, ano? No. Alis pa, alis mo kasi Boss Mac muna ron.
Eh, wala na yan.
Ha? Yan na. Tagal bumaba, mga idol. Boss Mac, pero siya na yan. Siya daw. Siya daw. Oo. Boss Mac? Ha? Babae ba yan?
Up and down.
Sayang.
Tilapia po kayo dyan. 100 na lang isang kilo. Bangus. Galunggong. Up and down.
Ayaw pumasok.
Tilapia po kayo dyan. 100 na lang isang kilo.
Ayaw pumasok.
Galunggong.
Okay, maya na lang. Ayaw pumasok. Grabe. Na ano sa ano ng panahon siguro. Nalula. Lakas ng hangin kasi rito mga idol. Ayun, oh, kita nyo naman. Lintik ko magalawan yung mga puno.
Bahay kay Roger.
Wrong pick mga idol.
Tumbok mga boss. Anak, puta naman na baba ka na dyan.
Babae.
Yes, lang yan.
May oras pa naman, di ba?
916 yung ano eh. Ano
Pasok na, boss. Hindi na, pag tumambay na ganyan eh.
Aangat, boss. Maangat. Kunat sa papasukan pala to.
Mahirap talaga pasukin yan.
Yung babae. Yung babae.
Wala pa yung lalaki.
Ano na. Hawak na boss ko.
Ayan na.
Laklak ko lang.
Okay. Ayan na. Papasok na yun. Huwag kang lilipad. Pumasok ka na. Yan. Okay. Di ko pala nasabi sa inyo, dapat yung second bird yung <laughs> sasali natin at magbabago lipad eh. Ganun sa race. Grabe naman patagalan naman pala pumasok yan. Okay, nagkaklak na mga idol.
319, 38, 18.
1,008.
Ayan.
1,008.
Sayang. Tagal, ang daming oras na sinayang.
Yes lang.
1,008. Okay, maya na lang ulit mga idol. Abang-abang tayo sa isa.
Wala pa yung naka-SP.
Wala pa yung naka-SB. Okay, mahaba pa naman yung oras eh. Diyan na yun. Okay, maya na lang.
3,000 years later.
Yun, bali kauwi lang natin mga idol. Galing tayo kala Boss Mac. Bali talo nga kami sa SB mga idol.
Oh my God! If it doesn't from, oh my God!
Hindi umuwi yung sinali ni Boss Mac sa SB. Hindi pa rin umuwi. Ayan, bali tanghaling tapat. Ayan, nagpa-raging tayo. Ayan, kababa lang nito mga to. Eh, no? Hingal kabayo pa isa. Oh, oh, malilipad na naman. Ayan, sila. Bali yung kinarga nating tatlong piraso nating kinarga mga idol. Isa yung hindi nakauwi mga idol. Dalawa yung nakauwi. At least may pangkarga pa tayo. Ayan.
Op. At maraming salamat nga rin pala mga idol sa mga solid na sumusuporta at sa mga nakakapanood ng video ito. Please subscribe my YouTube channel and paki-like na rin ng notification bell para lagi kayo updated sa aking video. Bali ano lang pala mga idol, mga 150 km air distance yung pinakawalan sa CL mga idol. Ayan. At maraming salamat nga pala mga idol. Abang na lang ulit tayo sa first lap ng pre-pooling. 4 laps yun, 4 laps. Sasali tayo mga idol. Abang-abang na lang tayo sa susunod na video. Yan, at maraming salamat nga pala sa inyong lahat.